Ang tunay na solusyon po dyan, unang-una, repasuhin kung tama ba yung ginawang polisiya ng Kongreso na ipinasa ang Rice Tariffication Law. Kasi ang assumption ng Rice Tariffication Law, eh napakadaming bigas na po pwedeng maangkat. Eh ngayon po, ayaw na magbenta ng India. Nagkaroon na rin po pala ng restrictions ang Vietnam, ha? At ngayon po, talagang humahanap na tayo ng mga bagong supplier ng bigas. Dahil yung mga dating supplier, kasama ng Vietnam at Thailand, eh syempre, uunahin din nila yung kanilang pangangailangan para pakainin muna yung kanilang mga mamamayan. So yan po ang naging problema sa rice tariffication. Hanga po ko sa hangarin ng mga mambabatas ni uh, Senator Villar nung yan sinulong yan. Dahil kapag naman talaga pinayagan natin na mag-angkat ng bigas at uh, nagpa- nagpataw na lang tayo ng taripa, magagamit natin yung taripang yan para maging moderno naman ang ating uh, pagtatanim ng palay. No? At ang unang prioridad sa proceeds ng rice tariffication ay ang pagme-mechanize nga ng ating mga um, magsasaka. Pero ang problema, ano mangyari ngayon kung wala ka na mapag-aangkatan ng bigas? At yan po'y mukhang nangyayari na ngayon. Dahil ang climate change po ay totoo. Hindi po yan marites. Talaga pong dahil sa pagbabago ng klima, inaapektuhan yung productivity ng lahat, hindi lang po dito sa Pilipinas. So ngayong nandyan na po talaga yung kakulangan sa pandaigdigang merkado, abay kinakailangan sigurong repasuhin na natin yan at bigyan natin ng prioridad yung sapat na bigas na aanihin natin para mapakain natin ang ating mga kababayan. Eh ako naman po'y narito sa industriyang yan. At ang tingin ko po, kaya po natin gawin yan sa pamamagitan ng paggamit ng hybrid rice dahil napakababa po ng production cost kapag hybrid ang ginamit mo. Halos nadodoble po kasi ang ani kapag hybrid ang ginamit. Pero bukod po dun sa pagsasubsidize sa halaga ng hybrid rice, dahil talaga naman pong di hamak na mas mahal yan, eh kinakailangan din natin ipatuloy yung pagpamechanize ng ating mga magsasaka at saka yung pagbibigay ng uh, subsidized na pataba at saka pesticides. Bakit hindi natin simulan dun sa pag-aalis ng lahat ng taripa sa inaangkat nating pataba at mga pesticides nang makatulong naman po yan sa mga magsasaka? Pero yung pagtanggal po ng taripa ng mga pataba at saka ng uh, uh, pesticides, panimula po lang po yan. Kinakailangan talaga magbigay ng subsidiya. Dahil lahat naman po ng mga bansa sa daigdig, eh nagbibigay ng subsidiya sa kanilang mga magsasaka. Huwag po tayong mahiya dyan. Dahil kay mayaman, kay mahirap, nagbibigay po yan. Kaya nga po, yung mga mayayamang bansa, palaging sinasabi, buksan yung mga merkado ninyo. Eh sila naman, ang ginagawa natin, bagamat nagbubukas tayo ng merkado, napakataas naman ang subsidiya ang binibigay nila sa mga magsasaka nila. Kaya ba nagtataka kayo na karamihan ng ating inaangkat na baboy eh galing sa Europa? <laughs> Eh napaka-industrial na yan ng Europa. Baboy, manok, baka, galing po sa Europa.
Although ang baka, marami rin talaga tayo inaangkat galing sa Brazil at saka sa Argentina. Pero ang baboy po talaga, Europa, mantakin nyo. Made in Europe yung ginagawa nating adobong baboy na nabebenta sa supermarket. Yan po ang katotohanan. Bakit? Dahil napakataas ng subsidiya na binibigay ng mga European states sa kanilang magsasaka. At ito naman ang dahilan kung bakit meron tayong sandata para panlaban dyan. Yung tinatawag nating, um, ako nakalimutan ko na kung anong buwis yan, pero merong buwis um, na pwedeng ipataw katumbas ng subsidiya na ibinibigay ng mga bansa sa kanilang mga magsasaka. So wag po tayong mag-atubili na bigyan ng subsidiya ang mga magsasaka natin dahil lahat ng bansa sa mundo, lalong-lalo na yung mga mayayaman, sila po talaga ang nagbibigay ng subsidiya.